Ah, sa C D I yun.
Kala ko na apoy.
Nakalagay.
Kala ko na apoy.
Pag nakaganon sa, nasa C D I yun, maganda nga sana yun, nakalagay sa C D I. Kaya sa...
Sabi mo wala.
Eh, umilaw na kanina. Oh.
Oh, sabi mo wala, gagi tayo ko.
Putang ina, naka-vlog bay.
Parang pulis tayo niyan.
Ako, gumana pa.
Tayo, makita tayo rito.
<laughs>
Ayop na yan.
Ang tama yun, gaya-gaya gaya.
Shout out ka, shout out ka mo sa vlog.
Naka-vlog oh.
Ganun din sa kanya. Ganun din sa kanya?
<laughs> Oh.
Gaya.
Alright mga lods, tapos na yung ano natin, project natin ngayon. Ito na yung finished product natin. Yun. On mga idol. Yun. O, di ba? Mm. Tapos ulit. Another customer naman mga idol. Yan. Kabitan natin ito ng mini driving light. Ito yung you know, driving light natin. Ito yung logo natin sa Shopee. Yan. Another customer naman tayo ngayon for today's video. And yan. Ayan ang ang labor nito sa pagkabit ng mini driving light ay sabot-sabot lang. <laughs> Okay, let's go mga lads at tingnan natin ang uh, setup natin ito.
Buti nabaklas mo yan.
Ha?
Buti nabaklas mo.
Oh.
Galing ka magbaklas ah.
Hmm?
Galing ka magbaklas. Ayun oh. Hindi, ay, putang. Hindi ko mainano to oh. Ito lang dito ko pininturahan oh. Inisprayan ko lang yan eh.
Oh, bakit?
Puta, hindi pa marunong baklas yan. Rumupog eh. Dapat pala palitan ko yung dito. Tornilyo. Turbo screw din.
Oh.
Hindi lang ko baklas yung palitan ko mga ganito.
Dito nga oh. Ha?
Sa bahag na to. Mahal pa naman clearing dito.
Hmm.
three five.
Wala. Ha?
Ang talim na. Pudpud natin yun.
Oh.
Ano, Amelir?
<laughs> Patay tayo. <laughs> Oo, oh, gula din si Jomar. Baka mali nang lagay yan. <laughs>
Wala na. Si Jimmy talaga yan na may motor na umapoy sa kalsada.
Patay tayo dyan.
Sunog yan. Makita talaga yan sa Jimmy. May isang motor, Rose, nasunog sa kalsada papuntang Cavite.
Okay. Sabi ng kaibigan natin, putay na, hindi man lang ipag-pray na walang masunog. Kala ko na apoy.
Ah, sa C D I yun. Nakalagay.
Kala ko na apoy.
Pag nakaganon sa, nasa C D I yun, maganda nga sana yun, nakalagay sa C D I. Kaya sa...
Sabi mo wala.
Eh, umilaw na kanina. Oh.
Oh, sabi mo wala, gagi tayo ko.
Putang ina, naka-vlog bay.
Parang pulis tayo niyan.
Ako, gumana pa.
Tayo, makita tayo rito.
<laughs>
Ayop na yan.
Ang tama yun, gaya-gaya gaya.
Shout out ka,
Naka-vlog oh.
Ganun din sa kanya.
shout out ka mo sa vlog.
Ganun din sa kanya?
<laughs> Oh.
Gaya-gaya nga.
Gaya-gaya.
Hindi.
Hindi mo, kaibigan ko yan, grupo pa, motor pool. Tapos, wala pa yan.
Oh, naka-video pa. Ay tayo, naka-live.
Walang live. Ganyan talaga.
Live, live talaga. Pag makita tayo sa opisina, live na talaga.
Break time, alas onse. Ang break time, wala.
Wala.
Oh, ito mo, oh.
Ay, damit lang.
Oh.
No, damit lang no. Patay tayo.
Nga ko yung kaplayag, magpurma kayo doon.
Oh, hanap ko layag.
Porma?
Sa electrical.
Baka siya pormahan ko. <laughs> Oh, shake, shake mo na dyan yung langka ko ah.
Ikaw ko nagpalaki niyan.
Ano?
Ano yan? Technician.
Okay na ka.
Hindi ba nakatingala?
Nakababa, nakata, nakatingala pa to eh.
Ah, kon ka eh. Subsub, ah, kakon eh. Nakaganon ko eh.
Oo.
Ah, bagay. Pero nakayuko na yan.
Yo, pantay naman yan dito sa ano.
Baka kasi magkaroon tayo kaaway.
Ha? Hindi pwede man eh. Kapag na, nataasan ka, dito, adjust lang to ka oh. Mamayang gabi.
Ah.
Adjust, luwagan lang to konti. Tapos iyoko mo tong ano mo, yung ito ilaw mo.
Ah. Ah.
Adjustan mo lang to konti. Mamaya pag ano, pag mamayang gabi. Okay na ka? Okay na? Yan.
Parang madumi ang loob.
Yan oh. May ilaw na yan.
Oo, oh, may
Ha? Oo.
Wala bang palit-palit ang mga ano yan? Alin yung high dyan?
Puti.
Puti.
Oo.
Ay, yung dilaw yung baba.
Oo. Dilaw, baba, low. Okay. Change.
Yung ilaw.
Oh, change.
Wait.
Ito, walang sablay. Ginani man to.
Ito. Okay. Goods.
Good na, good.
What's up mga lods, may adlaw sa itong mga idol, no? For today's video mga idol, ay mag-set up naman tayo ng mini driving light. May isang customer naman tayo ngayon at ang motor niya iniiwan niya dahil pakabitan daw niya ito ng mini driving light. At ito yung gagamitin natin ng mga ilaw. Ito yung ilaw gagamitin pa rin natin mga idol for apat na ilaw, apat ang ano niyan. Apat yung kulay niyan mga idol. Ah. Tapos Ito, ito yung switch niya. Tapos ito, dalawang, uh, isang pares naman talaga yun. Tapos ito, relay, relay niya mga idol. Kaya let's go mga lods at uh, umpisahan natin to. Ayan. Alright mga lods, set up natin to. Okay na yung ano, wiring natin, oh. Sa relay. Oh. Tapos ito ilaw, dalawa ilaw. Mamaya i-set up natin tong ilaw. Tapos yan. Switch natin. Yun, pumitik. Gumana yung relay. At ngayon switch natin yung switch natin dito. Oh, yun. Mm. Okay kayo. Okay. Next. Yan. Sa pan, ah, pang ilang customer natin to. Nakarami na tayo eh. Ah, isa kay Chris. Tapos ilan na ba? Pang limang customer natin to mga idol. Let's go. Mm. Yan yung mga idol, yung finished product natin, oh. Apat na kulay yan mga idol, may blink blink. Yun. Thank you, thank you, thank you sa customer natin. Par, salamat par. Ito na yun, na-set up natin yung mini, mini driving light mo. Oh, diba? Bonis.
Hi guys, welcome to my vlog. Na akong kauban dere og ayo-ayo motor.
<laughs> Hey.
Mga kuya koy.
Nay, kuan, sideline.
Sideline.
<laughs> Ayog motor eh, boy.
Sideline.
Ah.
Ano ayo pangguba. Imo naman giguba.
<laughs> Oh, go. Di mayo, dago ba gini? <laughs> Boy.
Naa diri sa kakahuyan.
Di mayo, dago ba gini? <laughs>
Naguba. Buguya.
Bitaw no? Lugo. <laughs> May boy ka.
Wala na pre guba na ginamotora.
Ah, guba oy.
Guba oy.
<laughs> Pero testingan na to ni, ah.